A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalam ala nabiyya Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ako po ay bumabati sa inyo ng isang malawakang pagbati na ginamit ng mga propeta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sa English naman po ay peace be with you. At kung ililiwat natin sa Tagalog, ako po ay bumabati ng kapayapaan, habag at awa ng ating tagapaglikha. <clears throat> Sa mga bago na taga-subaybay at taga-pakinig natin, ay hindi po tayo masyadong magpapakalalim sa ating mga binabanggit at mga isi-share para nang sa gayon ay magkaunawaan po tayo na katulad ko balik Islam na alhamdulillah ay nagbabahagi ng aking kaunting nalalaman para sa mga balik Islam din at sa mga hindi pa, naway magbenepisyo ito sa inyo. Paamaman takulat mawazinu paumuhawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Naway ibilang ito ng ating Panginoon Diyos na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ang lumikha sa atin sa timbangan ng kabutihan dito sa mundo at higit sa lahat ay sa kabilang buhay. <clears throat> Dahil sa pagdating sa kabilang buhay, titimbangin ang mabuting gawa at sa hindi mabuting gawa. Kung ang tumimbang sa iyo ay mabuting gawa, insyaAllah sa paraiso ay naghihintay sa iyo. At kung ang tumimbang sa iyo ay masamang gawa, a'udhu billah. Bali po ay natapos natin yung sala ng taraweh at insyaAllah biidnillah ta'ala naway ipahintulot sa atin, ma-upload natin to sa atin ng buong video sa YouTube channel natin ng Kwento ng Balik Islam, at silipin niyo po yung aking page na yan. Inshallah mai-upload po natin yun. Umaabot siya ng mahigit 20 minutes ang kabuuan ng taraweh. Minsan ay may nasasabi ako na sobra at kulang, nawa ay patawarin ako ng Allah sa mga nasasabi ko na yun. At ang taraweh nga po ay 8 rakaa na isasagawa mo na parang sala ng Fajar, at ito ay equivalent ng 8 aya o sura sa mawalhating Quran na mababanggit mo. Kahit na po maigsi lang na iyong namemorya o kahit yung paulit-ulit lang na Suratul Ikhlas, wala pong problema yan. O di kaya, kung meron kang kitab o di kaya aklat o Quran na may translation o di kaya sa cellphone mo na pwede mo siyang banggitin o mabasa. Kasi ang panalangin po ng dapat dito ay talagang original na sa Arabic talaga siya mababanggit at hindi po sa Tagalog. Sa Tagalog siguro yung supplication, yung dua o panalangin mo, pwede ka manalangin doon. Ito na po ay sasagawa po natin yung sala ng witir, yung pong tatlo lang, tatlong witir lang, tatlong Even, ano yun yung tatlo. Paano ba ako i-explain ng madali para mas maunawaan niyo? Isang, bali tatlong ano po yung tatlong surah. Isang taslim, tapos isa na yung kasama na dua. Mamaya ay i-demo po natin inshallah. At <clears throat> bakit nga ba isinasagawa ng mga Muslim itong pagsasala ng tarawih, pagsasala ng witr? Inshallah, mayroon pang tahajjud. Yun yung qiyamul layl, yung pagsasala sa gabi. At bakit nga ba na ginagawa ng isang Muslim to? Halimbawa, kung katulad kong balik Islam, na dati ay hindi naman ako ganito at ako ngayon ay nagtuturo na, nagsishare na sa inyo. Ito po ay para sa paghahanda sa kabilang buhay. Ito po yung ginagawa ng mga kamusliman dahil naniniwala ang isang Muslim na mananampalataya na pag sumapit ang buwan ng Ramadan, katulad ngayon na buwan ng Ramadan, ito ay buwan din ng Shahru Ramadan, Shahrul Quran, buwan ng Quran, buwan ng Ramadan, buwan ng pag-aayuno. Ito po'y napakalawak na usapin, pero ang isang pinakang buod nito ay ang pagsamba sa Allah. Dito, ang pagsamba sa iyong tagapaglikha. Ito ay hindi ipinag-utos sa ngayon lang at hindi ito bagong utos, bagkus ito ay nauna pa na utos sa mga propeta. Bagkus ngayon ay isinasabuhay lang natin kung anong itinuro ng propeta, yun ang ating sundin. Kasi ito ay <clears throat> magiging baon mo sa pag-alis mo dito sa dunya to akhira. Inshallah, naniniwala ang mga Muslim na may paraiso sa kabilang buhay. Kasi dito sa mundo, hindi man natin makamit yan, pero sa kabilang buhay may inaasahan tayo kasi sinabi ng Panginoon Diyos na tagapaglikha, may kabilang buhay at doon ay walang katapusan. <clears throat> May simula at walang katapusan, katulad ng sinabi ko sa inyo. Ito po ay sinasagawa ng mga Muslim at naniniwala ang mga Muslim dito na kapag isinagawa ng isang tao ito na pagdarasal, kahit sa ibang pananampalataya, inilalapit mo yung sarili mo sa Panginoong Diyos. Nilalapit mo yung sarili mo, humihingi ka ng tawad. Ngayon nga lang, itong Ramadan na ito, ito yung buwan para sa amin ng tawwa, ng pagpapatawad. Dito lumalakas yung pananampalataya ng isang Muslim dahil ito ay pagpapatawad ng tagapaglikha. Ang mga mabubuting gawain mo rito ay doble-doble yung gantimpala na ipagkakaloob sa iyo. At inshallah ay makasapat ito sa ating mga taga-subaybay at tagapakinig. Naway maunawaan nyo ang aking ipaparating. Bigyan nawa tayo ng Panginoon Diyos ng pangunawa nang sa gayon ay maunawaan ninyo ang aking mga sinasabi dito. At kaya isinasagawa namin to at isinishare sa inyo, naway magmana din kayo ng paraiso sa kabilang buhay. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako po si Brother Yaqub na <coughs> nagsasabi, dito sa mundo may simula at may katapusan. Sa kabilang buhay, sinabi ni Jesus, may simula pero walang katapusan.